Maligayang pagdating sa Pinoy Hugot T V, ang hangout para sa mga marupok at solidong tagahanga ng DonBelle. Dito, palagi kang updated sa mga kapanapanabik, nakakagulat, at kung minsan ay pasabog na nangyayari sa mundo ng showbiz, lalo na sina Donny at Belle. Ibinahagi ni Belle Mariano ang isa na namang nakakagulat at nakakakilig na rebelasyon sa kanyang pinakahuling panayam. At siguradong magpapakilig ito sa mga DonBelle fans. In a candid moment, inamin mismo ni Belle na si Donny Pangilinan lang ang present sa kanyang intimate housewarming celebration. Tamang nabasa mo, hindi na nagdalawang isip pa si Belle. Si Donny ang tanging espesyal na panauhin sa milestone na ito sa kanyang buhay. Para sa isang aktres na kilala sa pagiging pribado, ang kanyang lakas ng loob na ihayag ito sa publiko ay hindi maliit na gawa. Marami ang nagsabi, ang hottie talaga ni Donny. Ayon sa mga source na malalapit sa aktres, tila matagal nang nakaplano ang simpleng party sa bagong bahay ni Belle. Ngunit ang nakakagulat na detalye, hindi niya ito ginawang public event, kundi isang personal na selebrasyon na pinili niyang isama lang ang taong pinakamalapit sa kanyang puso. Walang iba kundi si Donny Pangilinan. Napansin din ng fans na tila lumalalim ang kanilang bonding off-cam. Mula sa banayad na matatamis na kilos hanggang sa palagiang pamamasyal ng magkasama, hindi maikakaila na si Donny ay isang espesyal na tao sa buhay ni Belle. Hindi napigilan ng mga netizens na sumigaw online. "Jowa reveal na ba to? Ang galing ni Belle. This time, walang filter. Si Donny talaga." Sa kabila ng kanilang low-key na saloobin, pinatutunayan lamang ng DonBelle na kung minsan, ang mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga label. And with that simple statement from Belle, parang nagsalita na ang puso niya. Para sa higit pang mga eksklusibong update ng DonBelle, nakakakilig na mga video, at mga pasabog na rebelasyon, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para manatiling updated sa Pinoy Hugot T V, ang tahanan ng mga tunay na kilig at hugot ng bansa.